Tara, samahan ninyo ako or kami dahil kami ay may pupuntahan at may importanteng lalakarin ngayong araw. So ayan, nasa bus na nga kami. Kami ay magkatabi ng aking bunso. Ayan nga, lagu-lago yung darayo kasi mag-lipstick yan. Siyempre, eh, pwedeng hindi tayo magli-lipstick, hindi tayo magiging maganda sa pagsakay ng bus. Char! So ayan, nakasakay na nga kami ng bus habang ako ay nakaupo dyan at nagli-lipstick. Si Bunso naman ay tinatawanan niya ako, tawang-tawa siya sa ginagawa ko. Ewan ko sa kanya. Ginawa akong clown, tawang-tawa sa akin sa ginagawa ko. Ay Diyos ko, si Bunso ne, tawang-tawa talaga siya. At nang matapos na nga akong mag-lipstick dyan, so ako ay nag-video ng kaunti. O syempre, indarayo, eh pwede nga ilago-lago, mas kinoka rin niya. Maglago-lago ya pa rin. Char. At fast forward nga, ayan, nandito na kami sa Green Hills. So hinahanap namin ang entrance ng Green Hills, kaya kami ay naglakad-lakad muna para mahanap ang entrance. So yung mga kasama ko, ang gulo-gulo dyan, hindi alam kung saan papasok. O syempre, yung dara nyo, hindi pwedeng hindi niya i-flex ang mga bagay na pinupuntahan. At pagpasok mo nga dito sa loob ng Green Hills, bubungad sa'yo sa first floor ang lahat ng mga dry goods, kagaya ng mga t-shirts, dress, blouse, mga bags, sinturon, halos lahat na nandyan na. Sa first floor, meron din mga accessories, mga jewelries, meron ka din makikita dyan, mga shoes, meron din sila mga sandals. Halos lahat ng hinahanap mo ay nandito na. Baka nga sakali, pati ang Mister Right mo ay dito mo na rin makikita eh. Char! Ano ba naman yan? Pati si Mister Right nandito na. Kaya yung mga wala pang Mister Right dyan, pumasyal na kayo dito sa Green Hills City. Dahil dito nyo lang makikita si Mister Right. Char! So anyway, basta lahat ng nandito sa first floor ay mga dry goods. Lahat ng mga dry goods na kailangan ninyo, dito nyo makikita. At sa mga naghahanap ng pangregalo sa inyong mga loved ones, so dito na kayo pumunta. Sa Green Hills City, mapapamura talaga kayo sa presyo ng mga bilihin nila dito. Kahit mga pampasalubong sa inyong mahal sa buhay na nasa abroad, ay makikita nyo rin dito sa Green Hills City. So ayan, ang sabi ko nga is, lahat ay nandito na, lahat ng hahanapin nyo ay nandito na. So, ang pakay nga namin dito sa Green Hills ay nasa second floor. So, kailangan namin umakyat sa second floor dahil doon yung shop na hahanapin namin para sa pampapagawa ng cellphone ni panganay ko. So, ayan, pag akyat mo nga dito sa second floor, bubungad sa inyo lahat ng mga stalls ng mga iba't ibang gadgets. Uh, mostly mga product nila dito is Apple. Kaya kung meron kayong gusto na iPhone, iba't ibang klaseng iPhone, ay nandirito na sa second floor ng Green Hills City. Meron din silang mga laptop, mga tablets, iba't ibang klaseng cellphone, mga brand new, mga second hand.
slightly used, yan, nandito na lahat. At napakamura lang ng presyo. Dito sa second floor, makikita mo rin ang mga technician ng mga cellphone. Meron silang mga cellphone repair, mga technician na iba't ibang klase ang kaya nilang gawin sa inyong mga cellphone, mga sirang screen, ganyan. Kahit ano pang sira ng inyong cellphone, ay talagang nandito ang mga gagawa ng cellphone ninyo. Pwera lang sa paggawa ng sirang tao, char! Wala pa kasi akong nabalitaan na gumagawa ng sirang tao dito sa Green Hills, kaya hindi ko alam. Char! So ayan, habang kami ay naglalakad-lakad at inahanap na rin namin yung pwesto nung gumawa sa dating cellphone ni panganay ko. So ayan, medyo nahihirapan kami maghanap sa pwesto na yon, pero meron naman kaming pangalan na palatandaan. So ayan, finally nakita na rin namin yung pwesto nung gumawa dati sa C P ni panganay ko. So ayan, nag-ask kami sa ka-, kay ate kung meron siyang alam na technician na pwedeng gumawa sa cellphone ni panganay ko. At habang kausap ni panganay ko yung si ate, kami naman ay naghahanap ng cellphone para kay Bunso. Kasi nga ang cellphone ni Bunso ay nawala niya sa school. So sadly, hindi na namin nakita ang cellphone niya. So need namin siyang ibili ng bago kahit yung mura lang. Para naman eh, kung mawala man ay hindi na masyadong masakit sa loob, di ba? Char. So heto nga si Bunso, pahirapan ko makapili ng cellphone. Dahil sobrang salawahan niya, hindi niya alam kung anong klaseng cellphone ang ipabibili niya. Nagiging salawahan siya dahil sa sobrang dami niyang nakikita na iba't ibang design, kaya hindi siya makapag-decide kung anong cellphone talaga ang ipabibili niya sa amin. Diyan nga kami natagalan dahil sa hindi siya makapili-pili.
So dahil hindi nga makapili ng cellphone si Bunso, ang ginawa namin ay lumabas muna kami dito. Dito sa corner na ito, dito ka makakabili ng mga pampasalubong sa mga loved ones ninyo na nasa ibang bansa. Sa iba't ibang probinsya natin galing ang mga pasalubong dito, kaya pwedeng pwede kayong bumili dito ng kahit ano. So ayan, nakapag-ikot-ikot na nga kami at naghanap ng makakainan. Ang gusto nga namin is Chowking, kaso walang Chowking. So bumagsak kami dito sa McDonald's, dito sa may Green Hills. So ayan, dyan na kami kumain pa. Siguro mga around three P M na yung lunch namin na yan. Sobrang gutom na nga namin, kaya yan, sobrang bilis namin kumain. Char! At nung matapos na nga kami kumain, bumalik na nga kami dito sa mga technician dito sa Green Hills City para balikan at i-check ang cellphone na pinapagawa ni panganay ko kung tapos na nga ito. So pagdating nga namin dito, hindi pa tapos. Ang ginawa ko, pina-openline ko naman ang C P ko na iPhone para magamit ko na nga ito dito sa atin. At habang ginagawa nga ang cellphone ko at binabantayan ko ito, pinabilhan ko naman ng cellphone si Bunso kila kuya niya at kay ate niya para naman hindi nasasayang ang oras habang ginagawa ang cellphone ko, sila naman ay nabibili na ang cellphone ni Bunso. So hanggang dito na lang, babush!